Parang nabawas na nakain.
Yun?
Oo.
Ay, ikaw po may
Ano? Meron ako dalang hammer. Ano? Sam!
Hello po.
Ay, Sala! Payo mo sila, Tita Joy.
Sige, okay lang po. Saan resort ba kayo pupunta?
Sa Punta Del. Punta Log.
Ay, ang,
Kakalabanin kita. Nina.
ang ganda nung...
<laughs> Doon, doon siya. Ayun o, yung ilalim ng tulay na yan.
Mm.
Yan, yung ilalim ng tulay na yan.
Ah, wait lang.
Ayan.
Diyan kami pupunta.
Kaya Dan, doon sa may usok na yun.
Oo. Doon sa ilalim ng tulay. So, let's go!
Tuloy yun ng ano, Dan? Tuloy yun ng S B M A.
So, dapat talaga, hindi kami dito. Doon kami sa
Resort.
sa resort. Pero, no budget.
No budget.
No budget.
Ito yung last resort.
So, ito yung last resort na ano namin dito. Libre lang. Kasi po, puno, punong-puno na yung mga resort ngayon dito sa Bataan. Punong-puno na. So, para lang matuloy ito, ay pupuntahan namin yung ilog.
Anong wala namang
So may tubig pa.
Anong matuloy ito?
Ano to?
Kung may tubig pa. Ito po yung ilog na pinupuntahan namin nung bata pa kami.
No budget.
Biri mo thirty-six na ito. So, for thirty-six years,
Ano pinapunta? Sabi one years old.
Ilang dekada na kayo, Dan? May dalawa na.
three.
Three.
three. Pero tingnan natin kung may tubig pa. So, ang pupuntahan natin ay Tipo na ilog. Tipo. So, dito pa lang, uy, wala pa kaming kalahati. May...
Pero parang tuyo na yung ano.
Malalim ba? Baka mamatay tayo to.
Parang walang tubig. Kasi oh, tuyo na yung bundok eh.
Ha? Wala nang tubig yan.
Uy, punta mo na sa tita doon. Baka hindi tayo makita.
Maraming binili yan.
Oh, tiga book doon.
Pati yung bundok.
So, abangan nyo na lang mamaya kung saan kami dadaan.
Binili.
So, mga shout out, mga tiga-Tipo, sa lahat ng nanonood ng mga tiga-Tipo, shout out, steady lang kayo dyan.
Tara. Bababa na ako.
Shout out, anak.
Shout out. Oh, dati hindi.
Parang dati hindi ito sobrang layo.
Pa, pero nga pa. Hindi, migil na lang ako. Migil, paano nga ako?
Charlene, Charlene, <laughs> nandito kami sa labas ng bahay nyo. Ayan o. Oh. Sila dati mo yung bahay? Charlene, Charlene. Ayan o. Yan. So, hi ihingi kami ng mangga. Ah, okay.
Wait namin yung reply.
So, i-rape na, wait namin reply.
Oo, oo, oo.
Ano no? Iba, iba talaga.
Malaya.
<laughs> Talaga si Lord nga, at sinurrender niya na lahat.
Ngayong, ngayong
Naka-flashlight pa.
Sinurrender niya na lahat.
Pag masaya ka, di ko pinapansin.
malaya ka na, magagawa mo na ang lahat ng gusto mo.
Yung anak mo, wala na, nauna na.
Ay, hindi pa yung tatago.
Hindi yung saya niya, hindi yung saya na binibigay lang ng tao. Iba.
Mga vloggers.
Ano yarn?
Rosy.
Oo, di ba dinaanan natin siya noon?
Noon, te, pero ilang taon na kasi nakalipas eh.
Ah.
At noong nakaraan nga doon kami dumaan eh.
Ayan na.
Alam mo yung lingwahe nila?
Video ka kasi ng video. <laughs> Nanisip ba?
Magtaga kayo sa ilog ha. Konti lang yan. Konti lang. Hindi pa kasi natin maligo.
Hey.
Naiwan yung mga ano, vlogger.
Wow!
Kami kasi tubig sa amin talaga ano.
Tapos niya, sabi niya, kita mo ba? Nakita mo, blue ba? Wow!
Wow!
Nung pumunta ka malinis, pagbalik mo magulo. Parang dito ko ba nalulunod sa Diyan yung pinakamalalim. Diyan yung pinakamalalim. Tapos doon mababaw.
Ha? Paano dadaan?
Patulong ka kay ano? Ano ba yun?
<laughs>
Hawakan mo nga daw siya kasi.
Ilog kasi namin walang mga bato.
Dito po mabato.
Hindi mo punta rito yung matanda. Umuwi na sila.
Hindi yung bumalik.
What a day.
Sama mo sa Aruya.
Kaya Chala pa, hawakan mo sa Idam.
Ayaw humawak sa akin.
Ayaw niya daw.
Mhm.
Wag na.
Aiden, be careful! Mapagod na ako.
Meron pa yan dyan. Marami yan dyan.
Aiden.
Oh, ang galing.
Ang galing, no? Mm. Huwag ka magpabigat. Doon na lang nga daw. May
Oh,
Aiden, hindi hindi ka nasasama sa susunod ah. Naiinis na ako sa'yo.
Pupunta?
Gabi?
Beach na.
Beach puro bato.
<laughs> Dali.
We need.
Huwag kayo mapagod. Nadisgrasya po. Nadulas na nga ako eh.
Hindi kayo nagdalang baso. Lagyan mo muna to. Come on.
Parang chocolate.
Let's build ano.
Pa, ano ko?
Ayan, ang bilis niya luminaw. Oh.
Ako na yung una magpimerienda!
Lumalo nga.
Ang dami niyang putik.
Ito na yung ang hinahanap namin yung ilog.
Nasaan na ang ilog?
Asan na yung ilog? Ayan na po yung ano, tulay. Ayan yung tulay ng S B M A.
Ah, yes. Yes, pamulaklakin na niyan yan eh.
Ayan. Para
Pamulaklakin
Oo nga daw.
sa pamulaklakin.
na yan, hindi pa natin diretsuhin eh.
Asan yung bulaklak?
Diretso
Pag kasi
Ayan.
daw niyan, pastulan na.
sinampak kita, mamumulaklak yung bibig mo.
Ah. <laughs> So, eto na po yung lugar pero nakita naman natin dahil sa sobrang init ng panahon, walang tubig. Walang tubig.
Ang layo ng pastulan. Ate, huwag kang ano, pamulaklakin pinag-uusapan namin.
O, sige na.
Pamulaklakin? Eh, di mas lalo na.
Tara, di ba sabi nga mga kanta ron, sama ka diri.
O, doon na lang tayo.
Tungo. Lumubog pa ako. Ay, ang ganda ng ano. Tulay. Saan ba tungo? Oh.
Bao lang pero...
Hawak mo ang aking... Hawak mo, hawak mo.
Sabi mo, sabi mo ang ganda mo.
Bye, guys!
Yung, oh, may echo. Oo nga.
Ayoko nga, inuuto mo pa ako ah.
Yes, sir!
Ah, ang galing ah.
Gole!
Oh, oh, oh.
Kalbo! Oh! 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 Tara na! Tayo sa ano? Tower. Ano So, ayun, magandang umaga.
So, nandito na po tayo sa S B M A T po Exit Bridge. Ayan po yan.
Anaya Maria Balita.
Ayan o. Ayan o. At totoo ba na merong <laughs> ilog?
We?
Totoo naman na meron, kaya lang walang tubig. So let's go back.
So basically, wala.
Oh, wala talaga. So huwag natin lituhin yung ating mga followers.
Hindi ako sa buhangin.
Wala ka, maraming dyan yan.
Eh.
Ah! Ano sinsilin pa natin?
Oo.
<laughs>
Angat na ako. Hindi, hindi kasi kayo nagdala pansinsil. Uy! Uy, ako na mga zombie.
Wala sa akin. Eh, wala na!
Isa! Kumakain ako! Ay! Two!
Wow, it's there.
Anaya!
Jetro.
Dito na naman kasi tulay!
Wow,
Bumalik kayo dito. Dito. Ano sa dulo? Baka...
Ayan po, uwi na kami. Oh, tara na.
Ganito rin tayo pero na five minutes lang.
Tara na, let's go na. Uwi na po kami. So, hindi na po siya ganun kaganda. Anaya. Ano, hindi na siya mga ganun kaganda yung mga kasama natin.
Ba't ba sa libas to?
Oh, let's go na, let's go!
Ano?
Lobat. Pagod yun, budget. Kaya mo pa? Pagod na pagod eh.